Ano po yung mga sumunod na nangyari?
Ayun po, bale po nung unang beses ko po, dahil nga po sobrang parang nagulat po ako sa mga nakita ko po, eh. Parang sabi ko, "Sige ano, subukan ko pa nga ulit." Nung inimbitahan po nila ako ulit ng sumunod na linggo po, pumayag po ulit ako sumama. Hanggang sa napapansin ko lagi na po akong sumasamba every Sunday po. Tapos ang misa po kasi namin noon ay 4 PM. Bale 10 AM sa Templo Central po ako sumasamba po, tapos 4 PM sumasamba pa po ako sa Katoliko po. Pero sa kada pagsamba ko po, nararamdaman ko po na tinatawag po niya ako na maglingkod po sa Kanya, sa Iglesia ni Cristo.
Yung binabanggit po ninyo na nararamdaman ninyo sa panahon ng pagsamba, eh, yun po yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Eh, kumusta naman po? Sabi ninyo kasi dumadalo kayo ng pagsamba sa templo ng alas 10 ng umaga, kinahapunan, nadalo kayo sa misa naman doon sa simbahan kung saan kayo malapit na nakatira.
Opo. Opo. Opo.
Ano pong napansin ninyo?
Kaya po parang nagkakaroon po ako ng ano na sumamba po sa iglesia kasi mas nararamdaman ko po dun yung biyaya po. Nakukumpara ko na po kasi sila nung panahon na yun dahil sa Katoliko po, iba po talaga yung pagsamba po nila. Nag-aano po sila, nagbabasa lang po ng talata tapos kuwento na po ng pari yung kasunod. Sa iglesia po talaga, kitang-kita po na lahat po nasa Bibliya. As in mula simula hanggang dulo po, nasa Bibliya po.